Ah, etong moment na to, parang ito yung gusto naming uh, ipadama sa inyo, iparamdam sa inyo. At kung ano ho ba nangyayari sa araw-araw, sa pangyayaring ito sa ating buhay, hindi lang dito sa Pilipinas, sa buong mundo. Meron po kami mga videos na nakita, at nung napapanood namin ito kanina, halos lahat po kami umiiyak, lumuluha, dahil napakalungkot po nito sa ating buhay. Ito po, panoodin natin. At uh, sana ho, huwag muna kayo mag-text, huwag muna kayo tumawag. Sabihin nyo sa mga anak nyo, magulang nyo, pamilya. Itong moment na to, tatlong minuto lang to. Panoodin po natin to. Bakit nangyayari to sa atin? Panoodin po natin yung mga dakilang doktor natin. Panoodin po natin kung gaano kahirap ang pinagdadaanan natin. Panoodin niyo po ito. Hindi mo mayakap ang anak mo. Bakit? Dahil iniingatan mo ang mga mahal mo sa buhay. Ito po yung aming pong ginawang V T R o video sa kantang ko po na uh, Munting Hiling. Pero ito po yung instrumenta lang. Panoodin po natin to. We will be right, balik po kami. We will be right back. Pasensya na ho kayo, medyo naging emotional ako dahil napakalungkot po talaga noon eh. Yung anak mo, hindi mo mayakap. Di ba? Katulad yung mga pulis, yung mga sundalo na nagbabantay, di ba? Eh, naka-plastic. Ito niyo yung pulis kanina. Ah, Ang hirap po talaga ng pinagdadaan natin lahat. Hindi lang ho dito yan sa Pilipinas, buong mundo po yan. Kung makikita niyo po lahat yan, sana ho eh, makinig na tayo. Tatagal na tatagal pa ho yan. Isipin niyo ho kung gaano ho yung ginagawa ng mga frontliners natin, especially yung huli ho, may bandila. Yun po yung mga doktor na dakila nagbuwis ng buhay para lang ma-save yung buhay ng ibang tao. Sana ho makinig na tayo. Kaya ako pinapalabas, pinapapalabas yan para malaman nyo kung gaano ho kahirap sa isang magulang na hindi mo mayakap yung sarili mong anak. Pati, pati yung anak nila, nilalagay sa plastic, mahalikan lang. Hindi ba, mayakap lang yung bata. So sana, siguro ito yung one way, hindi kasi madadaan ito sa galit eh. Hindi nadadaan ho ito sa ano. Dapat ito mapakita natin sa inyong lahat, sa ating mga kababayan, kung ano ho dapat ang nating gawin. Huwag na kayong lumabas ng bahay. Makinig na kayo sa ating pamahal. Makinig na kayo sa ating mahal na Pangulo. Huwag na kayong mang-intriga, huwag na kayong magmatigas na ulo dahil tatagal to. Gusto niyo ba umabot yung talagang hindi na tayo makalabas ng bahay? Yung talagang total lockdown na tinatawag ng martial law? Kung kailangan gawin, gagawin talaga yan. Bakit? Ito na ho nangyayari sa atin eh. Yung mismong anak mo, hindi mo na mayakap. Hindi mo mahalikan. Bakit? Ang titigas ho ng ulo ng ibang tao dyan. Para sa atin lahat ito. Kita nyo, nag-resign na yung ganito. May ganito. Ang hirap po. Ito ang programang ito. Hindi ho ito pampa, about the ratings. Hindi ho, ginagawa ko ito personally, to be honest with you. Kung malalaman nyo lang ho kung ano pinagdadaanan namin ngayon. Wala kaming commercial. Wala akong kita to. Dito kami sa Wil Tower. Ako lahat to. Ako ho gumagastos nito para malaman nyo lang ho. Pera ko to. Binabalik ko to sa mga taong nagmahal din sa akin. At kung ano yung may tutulong ko sa inyo. Ito, ng G M A, ng Wowowin, Tutok To Win. Sa pagtawag namin, hindi naman kayo kailangan tanungin eh. Ang totoo niyan, binibigay na lang ho yan. Kaya lang para lang maging masaya kayo. Saka ito yung moment na magpasaya sa inyo, ngumiti kayo. Sa ating mga kababayan dyan na magtitigas kayo ng ulo, ito, tatagal to. Pag hindi kayo nakinig, bawal ang alak, umiinom kayo. May curfew, ayaw nyo sumunod. Talaga ho, madidi- well, sa totoo lang, saka magkaisa tayo. Huwag niyo tingnan yung dumi ng ibang tao ngayon. Hindi ho. Mahalin niyo yung buhay niyo at mahalin niyo yung pamilya niyo. Ako, sa totoo lang ho, balewala na sa akin ang material. Kung ano may iaabot ko sa inyo, sa totoo lang, ikakaloob namin yan. Ako na hindi ko nga nakikita yung mga anak ko, na hindi ko nakakausap, na hindi...
Sino bang pinakamalungkot na buhay? Pero ganun talaga eh. Pero gusto ko pa rin magpasaya sa inyo. Wala. Ganun ang buhay eh. But anyway, pasensya na ho kayo kasi nung napanood ko kanina yon, medyo masakit sa isang magulang. Saka yung mga doktor po na nagbuwis ng buhay. Isipin nyo, para magbuhayin kayo, buhay na na yung kanilang binibigay. Sa mga dakilang frontliners, sa mga doktor, nurses, sa lahat po na nagsisilbi sa ospital, sa lahat ng sundalo, pulis, nandiyan sa lansangan, iniiwan ng pamilya, para lang mapagsilbihan ho ang lahat ng mga Pilipino. Saludo kami sa iyo. Marami pong salamat sa inyo lahat.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!